For today's mini vlog mga mare, ito nga pala ang gawain ko ngayong araw na ito. Kailangan maglinis mga mare, kita nyo naman parang binagyuhan tong bahay namin dahil nga alam nyo naman marami ako mga bagets. Dito muna nga ako mga mare magsisimula sa mga speaker at mga gamit nga namin dito at punas-punasan nga ng kaunti at syempre malikabok na nga rin. At dahil linggo nga lang ang rest day ko mga mare, kaya ito nga lang ang pagkakataon para makapagpunas-punas at maglinis dito sa aming bahay. At kita nyo naman mga mare, ang aming supay sira na nga dahil nga wala pa nga pampagawa ang mare nyo at hindi pa nga tayo mayaman. Siguro mga mare, pag mayaman na tayo ay sigurado papagawa ko na nga yan. Kung ano kasi ang meron ngayon sa amin mga mare, pinagtsatsagaan nga lang nga muna namin dahil nga marami nga rin talaga kaming mga gastusin at lalo na mga baon-baon nga na mga bata. Talaga naman mga mare na may tinitirahan nga tayo na maayos at kailangan lang talaga linisin para nga may, kahit papano ay maganda-ganda rin naman tingnan. Ito kasing maaga mga mare, talagang makalat talaga tong aming bahay at pagdating talaga ng umaga ay kailangan talaga yan linis-linis nga rin pag may time. Pagkakataon ko na nga rin to mga mare na makapaglinis nga labong mga tulog pa nga ang aking mga anak. Syempre pagising na yan mga yan ay nag-uupuan na nga at mahirap na nga itulak yung sopa namin. At kita nyo naman mga mare na marami nga nakasampay dahil kahapon nga mga mare naglaba nga ang aking asawa. Tinulungan naman siya ng kanyang mga anak kaya yan dyan na nga inihanger ng mga bata dahil wala na mga hangiran sa labas dahil mababasa nga ng ulan. Kaya pag araw nga ng linggo mga mare, lagi nga maraming banderitas dito sa loob ng bahay namin para nga laging piyesta nga dito. At ayan na nga mga mare, tinulak ko na nga ang sopa dahil napakarami naman talagang kalat sa likod dahil yung mga bata nga mga mare tamang walis-walis lang pero hindi naman nga tinutulak tong sopa namin. Kaya pagtulak ko nga mga mare, ang dami naman talagang sekretong nalantad tulad ng mga kupit-kupit na mga candy. Dahil tapos ko na nga winalisan mga mare, ayan itutulak ko na nga dyan para nga maluwag naman dito sa gitna at mawalisan ko nga ng maayos. Kita nyo naman, yung lamesa nga namin marami pa nga kalat yung pinagagawaan ko ng clip. Kita nyo naman mga mare, ayan na mga bagets, kita nyo naman tinatalon-talunan talaga ang sopa kaya hindi naman talaga nagtatagal nga at mabilis nga rin talagang masira lalo na sa aking mga anak. Dito kasi sa amin mga mare, lagi talagang maraming bata dahil nga mga kaibigan nga ng aking mga anak kaya laging puno nga rito sa aming upuan. Lalo na nga mga mare, pag nanonood nga ng T V ang mga bata ay ang dami rin talagang nanonood at dumadayo dito sa amin. At ayan nga mga mare, ang aking anak na si Rojon, kita nyo naman magmamarunong na nga yan magsaksak para makapanood nga lang ng T V at pag nahawakan niya na nga ang remote, wala na nga talaga makakaagaw at siya lang talaga ang manunood. At dito naman nga ako mga mare sa aming tindahan at para nga makapagwalis-walis at magkapunas-punas nga rito sa aming istante dahil maalikabok na nga rin. Marami na nga rin kulang dito sa aming tindahan mga mare pero hindi nga kami makapamalengke nga ngayon at bukas pa nga ng hapon ng Lunes. Pagka-out ko nga mga mare ng alas kwatro bukas sa trabaho ay diretso na nga kami ng aking asawa na mamalengke.
At ito nga pala mga mare, kita nyo naman tong batang to ay talaga namang bibong-bibo talaga at ito naman ang aking anak. Ang busy ako dito sa pagpupunas mga mare, nandito pala tong dalawang to at nagpapakyut nga sa camera. Sobrang malikabo kasi mga mare kasi minsan nga lang talaga mapunasan to dahil alam nyo naman mga lalaki ang mga nandito at hindi talaga ganun kalinis ang aming bahay. Habang busy ang aking asawa mga mare magkatay ng manok na uulamin namin, ito naman ang aking ginagawa. Syempre busy nga rin tayo sa ating paglilinis. Kita nyo naman, ang dami nga naglalabas-masok dito nga sa aming bahay, mga kabataan. Kami talaga kasi mga bata na pumapasok nga rito sa amin mga mare, minsan nanonood, minsan nakikipaglaro nga sa aking mga anak. Buti na lang mga mare, nagising na nga rin ang anak kong si Monmon, kaya nautusan ko na nga na dakutin na nga yung winalis ko at para nga maitapon na nga rin sa may sako. Kita nyo naman mga mare, wala nga linoleum ang aming sahig dahil pag meron nga kami linoleum ay naghahakot nga ng lupa at basa nga lagit maamoy nga. Kaya ganyan na nga lang ang ginawa ko mga mare para mabilis nga mawalisan kahit sulok.